Namaste everybody, mga kabespar. For today's episode, interviewon na sad nato ang atong mga kabespar after nato sila suspect suspectahon. Mga kabespar, adi ang ilahang mga reaction kung ang atong isulti suspect suspect, unsa man ang ilahang sumpayan. Voila! Okay guys, suspect, suspect. Introduce ko sa nato. Chris, Michelle, si Armelia guys. Ang mga sweethearts nato. Suspect, suspect, sweethearts sa likod. Tara dahil si Candole guys, bitaw, suspect, suspect. Si Candole nag-black glass na sad guys. Na broken hearted ka? Broken hearted ka, Brad?
Hindi. I'm
Sir Clint di I hear guys. Suspect, suspect si Sir Clint natulog na sad kay napildi sa black glass. Kahit kaayo ang mata ni Sir Clint ron kay sige black glass. Salam alaikum din. Guys, ang atong big three, June Red, Russell and Raven, suspect, suspect, na busy na po sila after magstorya-storya. Sorry na good. Sorry na good kung nag-video ko bay pananggit ba? Raven, handuka na dahil guys, nagtuon sa kuan, sa Ingpan. Tao, suspect, suspect. Nagkuan. Bright kay ni si Raven guys. Suspect, suspect, everybody. Busy na kayo sila balik kay Ingpan na sa kuno. Dara di ay. Dara di ay, dara di ay. Bilhin nyo na guys. That's all our vloggers guys. Bye-bye.